Dream mo bang magkaroon ng motor pero hindi pa sapat ang budget mo? Gusto mo bang malaman kung paano kumuha ng motor ng hulugan dito sa Pilipinas? Simple lang ang proseso. At sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang step-by-step na gabay para ma-achieve ang pangarap mong motor in general. Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka muna at i-click ang notification bell para updated ka sa mga informative video na i-upload ko. Diretso na tayo sa step one. Alamin ang budget at piliin ang motor na babagay sa iyo. Ang unang hakbang ay magdesisyon kung anong klase ng motor ang gusto mo, pang long ride ba, pang trabaho o pang araw-araw na biyahe. Tandaan, huwag lumampas sa budget mo para siguradong kaya mong bayaran ang hulog buwan-buwan. Mag-research din sa mga presyo ng motor para makita kung ano ang pasok sa budget mo. Tandaan, may down payment at monthly amortization na kailangang isaalang-alang. Step two. Maghanap ng trusted dealer o financing company. Hindi lahat ng dealer ay pareho, kaya importanteng maghanap ng trusted at legit na dealer. Narito ang ilan sa mga kilalang financing companies sa Pilipinas: Home Credit, Motor Trade, Wheeltek at Prime Asia. Maganda rin kung may promo sila tulad ng low down payment or zero interest para makatipid ka. Step three. Ihanda ang requirements. Kapag nakapili ka na ng dealer, i-ready ang mga requirements. Kadalasan, ito ang mga hinihingi nila. Una, valid government-issued I D tulad ng driver's license, passport, U M I D I D at iba pa. Pangalawa, proof of income tulad ng payslip, bank statement, income tax return o I T R at iba pa para maipakita na kaya mong bayaran ang down payment at monthly amortization. Pangatlo, proof of billing tulad ng electric bill, water bill, internet bill at iba pa para sa address verification. At ang pang-apat ay ang pera na pang down payment. Karaniwang nasa ten to thirty percent ng presyo ng motor ang down payment. Kunting tip lang, mas mataas ang down payment, mas mababa ang monthly amortization. Step four. Mag-apply at maghintay ng approval. Pagkatapos mong isumite ang mga requirements, mag-apply ka na sa financing. May mga form kang pi-fill upan, magsasagawa din sila ng C I B I o credit at background investigation. Kadalasan aabutin ito ng hanggang tatlong araw bago ma-approve. Kung pasok ang requirements mo at maganda ang credit score mo, mabilis lang ang proseso.
Step five. I-claim ang motor at intindihin ang kontrata. Pag na-approve na ang application mo, ready ka nang i-claim ang motor. Pero bago mo ito kunin, siguraduhin basahin mabuti ang kontrata. Tingnan ang terms and conditions, monthly payment schedule, late payment penalties. Kapag okay ka na sa lahat, pwede mo nang iuwi ang iyong motor. Bonus tip, alagaan ang credit record mo. Para makaiwas sa problema sa hinaharap, siguraduhin on time kang magbayad ng monthly amortization. Mag-set ng reminder o gumamit ng auto-debit para hindi ka makalimot. Ngayon ay alam mo na kung paano kumuha ng motor na hulugan dito sa Pilipinas. Madali lang basta't handa ka at planado ang finances mo. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan mong nangangarap din ng sariling motor. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.